Sila po ay humihingi ng tulong patungkol po sa nangyari sa kanyang apo na si Vince Emmanuel Pineda, sixteen years old, na natagpuan po na wala ng buhay sa Baywalk area sa Barangay Maniboc, Lingayen, Pangasinan.
Magandang hapon, Ma'am Nora at Ma'am Vernalisa. Condolences po pala sa inyong pamilya po. No October sixteen po ba, ma'am? Ano po ba yung background nito, ma'am, bago po namatay ang inyong apo?
Nung October fifteen, pumasok pa po siya sa school. And then, pagkatapos po niya sa school, dumiretso po sila sa mall, sa S M po, Dagupan. Kasama niya po yung girlfriend niya sa isang kaibigan po. And then, ang sabi po sa, sa amin, yung ng girlfriend niya is, nakasakay po silang pauwi ng six twenty po na ng hapon, pauwi po ng bahay. Nakasakay na po sila ng bus is six twenty. And then, yung bus, bumaba na po yung girlfriend niya sa Binmaley na mismo, yung sa mismong bahay po niya. Mga alas siyete na po yun. Naiwan na po yung anak ko sa bus. Ah, yun na po yung last na pag, yung nakita yung anak ko. Mismo sa bus na po ng girlfriend niya po. Hindi na po nakauwi ng bahay.
Okay, so bali ma'am, October fifteen nung gabi, yun na yung last nilang nag-usap. Nung October sixteen, wala na po ba silang communication, ma'am?
O, wala na, wala na po. Ma, yung fifteen po yung last. Pati ng gabi na po na yun, tinatawagan na po namin yung anak ko. Wala na po talaga. Walang nasagot po.
Okay, yung bus, ma'am, papunta, saan po yung rota ng bus, ma'am, nung gabi na yon?
Palingayen po. Palingayen po yung ruta ng bus.
Tapos saan po ba, ma'am, natagpuan ito yung bangkay po na ni Sir Vince?
Sa Maniboc Baywalk po.
Before that, ma'am, may mga idea po ba kayo kung may mga nakaalaban po ba to si Sir Vince? May mga nakalitan?
Wala po, sir. Kasi sinasabi naman po niya sa amin pag may mga ganong problema po, eh, wala po talaga siyang binanggit eh. Saka tinanong ko rin po yung girlfriend niya, wala din daw po siyang nakaaway. Kahit sa mga schoolmate po niya na dumalaw po, wala po daw talaga. Kasi nung sixteen po, di ba, hindi na po siya makontak. Nag-post po ako sa Facebook no, na kung sino pa po nakakakita sa anak ko, kung pwedeng uh, tawagan ako. So mga alas singko pasado, may tumawag po sa akin. Parang pinapa-confirm kasi may nakitang bangkay sa Maniboc. Tinatanong niya kung may bracelet yung anak ko, may ano, uh, kung kulay, anong damit sa pangtaas, pambaba, saka sapatos. So nasabi ko naman po yung mga tinatanong niya, kaya parang kinabahan na po ko noon, kaya tinawagan ko po yung kuya ko na puntahan niya po yung nakitang bangkay dun po sa Maniboc para i-confirm po.
May mga nawawala po ba sa inyong anak? Like mga cellphone niya, wallet niya?
Lahat po nawawala, pati salamin po niya, eh malabo, masyadong malabo po yung mata ng anak ko.
Okay.
Tapos cellphone niya, bag, saka relo po, wala rin po.
Hmm. Magandang hapon po sa inyo, Police Captain Michael Maure. Ano po ba, sir, yung uh, ngayon, sir, yung status po, sir, ng investigation po, sir?
Uh, bali po, pina-autopsy po namin yung bangkay ng biktima at ang lumalabas po dun sa result ng autopsy niya is yung mga injuries na tinamo niya is galing po sa mataas na lugar tapos nahulog. Kaya yun po yung lumalabas po doon sa autopsy niya, sir. Kung natagpuan po yung bangkay, sir, sa may shoreline, doon sa tapat ng bangkay po is mayroon po doon crane.
Inimbestigahan po namin at wala po kaming nakitang foul play.
However, sir, nga na-mention nga sir ng family, nga nawala nga sir yung mga gamit sir ni Sir Vince, yung mga salamin niya, relo, yung mga wallet, sir. With this ba sir, may mga person of interest na po ba kayo, sir?
Ah, so far sir, ah, wala pa sir. Ah, bali po, ah, continuous pa rin yung ah, investigation sir kung mayroon kaming mga makalap na ebidensyang ganun. Kasi yun nga sir, hindi nga namin nakita doon sa, sa place of incident yung ah, mga nawawalang yung bag, cellphone, cellphone bag. O yun nga sir, hindi namin ma- nakita doon.
Ma'am, di ba may mga crane doon?
Yes po. Opo.
Yung lugar ba na yun, ma'am, first time lang po ba, ma'am, na pinupunta niya ni Sir uh, Vince or before pa ma'am pupunta siya?
Opo, hindi naman, hindi po siya pumupunta doon, sir. Ang layo na po kasi nun, sir.
Malayo talaga, ma'am.
Saka sobrang dilim po doon sa lugar na yun.
Captain, meron na po ba tayong mga witness?
Bali po, ang isa po na na-interview namin ma'am is itong girlfriend niya na bago sila maghiwalay sa bus is nagkaroon po sila ng ah, kunting hindi pagkakaunawaan. Dinamdam niya siguro ma'am, yun ang sinabi ng girlfriend niya nung na-interview namin ma'am. At kasalukuyan po, nandito po yung, mayroon po kaming estimate ng girlfriend niya na bago siya bumaba ng bus is nagkaroon po sila ng uh, hindi pagkakaunawaan. Sabi niya is last na natin itong pagkikita, sabi ng girlfriend.
Ah.
Hmm.
Opo. So dinamdam siguro nung bata, yun.
So, bali, sir, isang anggulo titingnan yung uh, most probably suicide.
Yun po. Ay, opo sir, yun po yung isang tinitignan namin. Dinamdam niya siguro, hindi na siya umuwi nung gabi na yon.
Po, saka nagtataka rin po kasi ako, doon sa pinagbagsakan niya, kung sinasabi nilang suicide, dapat may mga dugo po doon mismo. Eh, wala pong dugo eh.
Baka nga nilipat lang yung bangkay, if ever.
Pinanood din po namin yung ano, C C T V niya. Mismo kung sinasabi nilang umakyat sa crane. Pinanood po namin yung C C T V, wala po talaga umakyat doon sa crane eh.
Ayan, thank you for that information,
Mm-mm.
Yes sir.
ma'am. I-relay po natin to sa kay Police Captain.
Yung sa autopsy report po ba, talagang wala po mga toxicology doon, kung may mga nakainom, ganun po ba? Kapag sa autopsy, yung katawan lang talaga yung tinitignan.
Bali po ma'am, kung gusto niyo pong ma makuan ma'am, yung pan, pwede pong makausap yung doktor ma'am, pwede niyo pong mapuntahan, makausapin kung ano yung.
Kasi sabi sa akin, yung police daw po dapat ang magtanong sa kanila, hindi po kami.
Ay, sige ma'am, pag pumunta, pumunta po kayo dito ma'am, pwede niyo tingnan itong ka. Ay, may kopya na sila.
May toxicology report po ba kayo?
Ay, oh, may, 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 may kopya na sila. May kopya na daw po kayo ng uh, autopsy report ma'am.
May kopya po kami ng ano niya, ng autopsy, pero walang mga toxicology report po.
Hindi ma'am, ang tinitingnan kasi ma'am is yung, ano, yung mga injury sustained po ng uh, biktima. Pero yung autopsy po, iso, isopin na, isopin na po ng doktor po yan.
Hindi po kasama yun.
Uh, tinitingnan nila lahat ma'am.
Ma'am Vernalisa, ma'am, ganito po ma'am. Ang sasamahan po kayo ma'am ng team ng Wanted sa Radyo, pati na po yung mga staff ni Senator Idol Raffy Tulfo, para po pumunta tayo ma'am sa tanggapan po ni Police Captain Michael More.
Yes po.
Para doon ma'am, may bigay po nila yung kanilang mga report, ma'am, regarding kung sa conduct investigation. And pag may mga tanong kayo, ma'am, o kung may mga further procedure kayo na wish nyo sana nga ipapagawa sa mga P N P, pwede yung pag-usapan nun, ma'am. Kasama po yung team, ma'am, ng Wanted sa Radyo po, ma'am.
Ah, sige po.
Mm.
Salamat po.
Sige.
Ma'am Vernaliza, wala po ba kayong um, natanggap na message galing kay Vince before the incident?
Yes po.
Ah, ano po yung huling conversation po ninyo? Um, may kakaibang kinikilos ba siya, ma'am?
Ah, hello.
Opo.
Wala po. Ang last, ano namin kasi, ang last convo niya is with my, ano, sister. Nagtanong kasi yung sister ko kung ano oras siya uwi. Ang sabi niya is four thirty. five, four thirty or five thirty. Yun siya yung naka-text ng anak ko po.
Yun lang, ma'am. Pero, opo.
Ah, tapos nag-text ako sa kanya ng alas otso pasado, wala na pong reply sa akin. Kaya tinatawagan ko na po siya noon. Kaya doon na po ako kinabahan bakit hindi siya sumasagot.
Yung girlfriend po ba niya, ma'am? Nakausap niyo na po?
Andito po yung girlfriend po niya.
Neng, ano yung mga naging pag-uusap niyo ni Vince bago mangyari yung insidente? May mga nasabi ba siya sa'yo? May ano ba yung mga nasabi mo sa kanya?
Wala naman po, like normal lang po na conversation.
May pag-away ba kayo, ma'am? Like tipo nagtampuhan kayo or may mga away-away po?
Mm.
Yes po, pero maliit na bagay lang.
May sinabi po ba siya, ma'am, na parang tanggap nga nag-away-away kayo? Parang may mga banta-banta siya sinabi nga magpapakamatay siya or maglaslas siya?
Mm.
Wala pong ganun.
Wala naman.
Mm.
Okay.
Ano yung naging pag-aaway niyo ne, nung time na yon?
Opo. Mali, ano lang po, misunderstanding lang, maliit na bagay lang po.
So, mga normal po mga tampuhan
Mm.
Parang di lang po nagkasundo.
ng mga boyfriend, girlfriend.
May, may nakwento ba siya na may nagbabanta sa kanya or may nakaaway siya sa school?
Wala po.
Wala talaga, attorney.
Okay.
Sasamahan po namin kayo, Ma'am Vernalisa and Ma'am Nora, ha? Ah, tatawagan po kayo ng reporter po namin.
Ah, sige po.
Maraming salamat po. Muli po ang aming pong taus-pusong pakikirami po sa pamilya po nila Ma'am Vernaliza ah, Hernandez and sila Ma'am Nora Pineda.
Yeah.
Ah, para mabigay yung mga ev- iba pang evidence, yung
Sige po.
Yes.
mga salaysay, no? At ah, tignan pa po natin, baka may mga witness pa po dun sa area. Pwede pong ah, pumunta ang aming ah, reporter para po magtanong-tanong dun sa area.
Hmm.
Kung may mga C C T V, hahalongkayin po talaga natin yan. Nga po.